Hello mga baby love, ang sabaw ng buko, yung buko na magulang, kinuha ko kasi hiningi ko kay Ate Opel dahil nagpakayod ako kanina ng ano, sabaw ng buko.
Isa, isa. Bye bye. Bye bye.
Ngayon, nilagay ko sa freezer yung sabaw ng buko.
Hmm,
Frozen na siya mga baby loves ko. Ayan, may yelo pa.
Isa, isa, isa. Babe daw.
Tapos nilagyan ko siya ng gatas. Dalawa na nilagay kong gatas kasi parang natatawangan ako.
Babe, ikaw pag nakadinig ka ng gatas. Gusto mo talaga pag nakadinig ka ng gatas.
Gatas na swak. Tapos ito, iniinom ko na. Ang sarap. Gawin nyo. Masarap pala yun. Hmm. Yummy, yummy. Pero nasobrahan naman ang tamis kasi dalawang gatas na nilagay ko eh. Hmm. Ngayon, nanghihingi din sa akin si Viper. Hmm, diba?
Kasi nakadinig ng gatas. Ang galing ni Viper, no?
Yan. Kasi gusto ni Viper ng gatas din. Paborito niyang gatas. Oo.
Alam niya yung gatas, no?
Wait lang, Viper, no? Paborito niya maggatas eh.
Ito, ito.
Ang sarap, parang buko salad.
Oh, ito.